Naging emosyonal si Nanay Fabia nang ikwento nito ang kanyang hirap at sakripisyo sa pagtatayo nito ng kanyang pwesto sa satellite market ng Gibraltar. Ang pwesto nitong pinagpaguran, ipinundar kasi sa loob ng 44 na taon. Naglaho na lamang itong parang bula. Noong ika-3 ng Disyembre noong 2023, dinemolish ito ng pamahalaang lungsod kasama ang 120 stalls para bigyang daan ang pagtatayo ng modernong satellite market.
Mayroon, pero hindi nila sila sinabi kung kailan. Oh. Sinabi lang nila na madidemolish kayo kasi wala kayong building permit. Yan ang sabi nila. Tapos biglang pumunta sila nung December 4. Biglang umakyat sila doon, tapos ganun. Oo, parang hindi sila tao. Sabi nga namin, kung pwede sa hapon lang para matinda namin yung paninda namin. Ah, ganun.
Mula noon, nagpalipat-lipat sila ng pwesto at gumastos pa ng libo-libo makapagnegosyo lang muli.
Maganda naman ang purpose namin. Eh, bakit naman dinemolish kami? Yan. Bigla naman dinemolish kami. Ngayon, sabi nila, may relocation site doon sa Albergo. Ngayon, dinemolish kami uli. <clears throat> Kaya andito kami. Kasi 44 years namin dyan na nag-stay. Oo, na nagtitinda. Eh, nung una nga, eh, 20 pesos lang ang ano namin, binta namin. Oh. Tapos, humanap doon kami, nagsulsol kami doon sa DENR. Iyon, para mabinta lang namin yung tinda namin nung una kami nagtinda dyan.
Ngayon po?
O, ngayon na establish yung satellite namin, dinemolish kami.
Bukod kay Nanay Fabia, isa rin sa mga naapektuhan ng pagdedemolish noon ng Gibraltar Market ay si Shirley. Pero para sa kanya, isa itong magandang paraan, hindi lang para sa barangay nila, kundi para na rin sa kapakanan ng bawat tindera.
Para mabago naman yung satellite natin na para malinis, ma-organize yung mga tindahan natin, ganun. Para hindi na isipin na ano, dugyot yung kwan mo dun, itsuran mo dun. Yun lang naman.
Ganun po ba yung itsura noon?
Medyo. Tapos para ano na rin, for change na, for better. Mas tatangkilikin siguro nila yung mga tinitinda mo kasi parang hygienic na yun, parang ganun, parang oh, yung mas maayos na.
Ilan lamang sila sa mga tindera mula sa 120 stalls ng Gibraltar ang naapektuhan ng pagdedemolish ng kanilang palengke noong 2023. Dahil dito, naghain ng reklamong forcible entry ang ilang vendors na apektado laban sa pamahalaang lungsod ng Baguio sa Municipal Trial Court in Cities Branch 6, pero ibinasura ito. Pagkatapos nito, umapila naman ang mga vendors sa Regional Trial Court Branch 3 ng Baguio City Justice Hall.
January 5, 2025, binaliktad ng RTC Branch 3 ang naunang desisyon ng MTCC Branch 6 at ipinag-utos na dapat bakantihin na ng pamahalaang lungsod at ng kontraktor ng proyekto ang 992 square meters. Naghain naman ng motion for reconsideration ang pamahalaang lungsod at ang kontraktor ng proyekto pero natalo ang mga ito. March 14, 2025, naglabas ang RTC Branch 6 ng Certificate of Finality. Nitong May 15, ipinag-utos ng RTC na sundin ng pamahalaang lungsod ang desisyon nito. Reaksyon naman dito ng pamahalaang lungsod.
Well, that can be appealed naman eh. Nanalo sila sa isang korte, pero meron pa naman tayo ibang korte which we can appeal. So, until we receive the resolution from the court, we will stop it. Nalulungkot ako. But definitely, you should know the objective why we are putting up a satellite market in that area to decongest also our city market. Para lahat ng tao doon na mamimili. No? Pero somebody, well, mahirap magkomento, no? This is just a personal opinion. Pag may mga illegal, katulad ng palengke natin, may mga illegal occupants dyan, sila maingay eh. Sila maingay kasi masisira ang kanilang negosyo.
Dagdag pa ng City Administrator, isa ito sa magiging daan para luluwag ang trapiko sa lungsod.
Traffic will be solved, tapos doon ka na mamamalengke. Maraming, maraming, tapos there will be some ano, talipapa na mapupunta na doon. The instruction of the mayor to us is to continue the project. Kasi ikabubuti naman ito nung mga barangay, dun sa Gibraltar, and we got the approval already before from them. So itutuloy namin yung project.
Ayon kay De La Peña, plano muli ng pamahalaang lungsod na iapela ito para maipagpatuloy ang proyekto. Sa kabila nito, ipinag-utos ng RTC na sundin ang nasabing writ of execution kasama ang pangongolekta ng mga bayarin at pagpapasakamay ng nasabing lupain sa mga vendor sa loob ng 30 araw. Sa ngayon, tengga muna ang paggawa ng nasabing satellite market habang hinihintay ang magiging desisyon dito ng korte. Angel Arquero, RNG News.